Ito na yun, ma'am, ano?
Pasensya na yung pula niya, oh.
Yan, yan yun. Lalagyan natin ng suka na may sili. Yan. Nandito na tayo ngayon sa General Trias, Cavite. Puntahan natin ngayon yung simbahan ng Tanza, isa sa pinakamakasaysayang Katolikong simbahan sa Pilipinas. At pagkatapos nun ay bibisitahin natin yung nagsiserve ng Pansit Batil Patong sa Sahod Ulan, Tanza, Cavite. Ito yung papunta sa town proper. Ganito pala yung mga makikita dito sa papasok sa bayan ng Tanza, Cavite. Ito, lumang bahay. Ang ganda, no? Calle Real Restaurant and Catering. Ganda. Malapit na nga yung simbahan ng Tanza. Para sa inyong kaalaman, yung simbahan ng Tanza, makasaysayan yan sapagkat dyan nanumpa sina General Emilio Aguinaldo at yung mga kasama niyang nahalal sa convention sa Tejeros noon. Andito na tayo sa simbahan ng Tanza, Cavite. First time kong pumunta dito. Matagal ko nang binalak na bisitahin to eh, pero ngayon lang nagkaroon ng chance. Ito yung loob ng simbahan na to. Nasa SM Tanza na tayo. Ilang kilometro na lang mula rito, mararating na natin yung Nico's Pansiteria. Doon tayo kakain ng Pansit Batil Patong at Pansit Cabagan. Mula dito sa Casa Amaya, pinuntahan namin yung original na branch nila eh, kaso sarado. Ngayon, napag-alaman natin na lumipat sila sa pangalawang branch nila. Ayun yung pupuntahan natin ngayon. At ayon kay Google Map ay 6 minutes mula rito. 4 minutes pa daw ayon kay Google Map. Suntrust Eco Town, lalagpasan pa to. Eto, Nico's. Ang building na yan. RGO Building. Yeah. Nico's Tuguegarao's Best. Nasa second floor sila, eh, akyat tayo. Ito ang view pag nasa taas ka. Ayun. Ito yung branch nila. Medyo maliit lang, ano. Pero okay naman. Ito yung mga attraction sa amin. Ito yung Buntun Bridge. Ito yung festival sa amin. Vurulun Festival. Tapos ito yung Catholic Church sa amin. Tapos yung Callao Cave. Yan yung makikita rito. Dito self-service dito. Papakita ko yung mga condiments nila dito, ano. Ito mga toyo dito, Malabon, tsaka itong sukang Rosal. Sa amin lang yan. Sa Tuguegarao lang yan, sa Cagayan lang yan. Ito yung presyo ng kanilang pansit dito, eh, no? Sa Pansit Batil Patong, 139, Pansit Cabagan, 139. Tapos kung gusto mong gawing overload, pwede kang magpa-add ng lechon kawali, longganisa, chicharon bulaklak, chorizo, lumpiang Shanghai at extra egg.
Meron din pala silang ano rito, rice meals. Ayan, longganisa, tapsilog, pork tonkatsu. Ito na yun, ma'am, ano? Wow.
Pasensya na yung pula niya, oh, gumulong.
Gumulong? Sige, okay lang. Oo. Yan. Ito yung batil patong. Yan yung ano, Cabagan. So, gagawa na tayo ng ano, pampasarap dito. Yan yung sibuyas. Lalagyan natin ng toyo. Yan, yan yun. Lalagyan natin ng suka na may sili. Yan. Okay na yan. Okay, okay.